Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Binibigyan tayo ng Panginoon ng panahon para makapagnilay, lalong-lalo na sa araw ng Linggo. Na sa ating pagninilay habang pinakikinggan ang salita ng Diyos, natutuklasan natin na marami dapat ipagpasalamat. Bakit kamo? Dahil kung ating napakinggan maigi ang mga pagbasa sa linggong ito, mapapansin nyo na ang buhay natin sinasalamin rin ng buhay ng mga Israelita. Na kung papano ang Diyos naging napakabuti para sa kanila. Halimbawa na lamang, narinig natin sa unang pagbasa mula sa aklat ni Josue. Ito ang mga pananalita na kanilang binigkas. Ang Panginoon na ating Diyos ang siyang humango sa atin sa pagkaalipin sa Ehipto. Nasaksihan din natin ang mga kababalaghang ginawa niya upang tayo'y maingatan saan man tayo mapadako at mailigtas sa mga kaaway na ating nadaanan. Mula sa mga pananalita ng mga Israelita, makakapulot tayo ng apat na salita na ginawa ng Diyos sa kanila. Una, hinango sila sa pagkakaalipin sa Ehipto. Ikalawang salita, nasaksihan. Nasaksihan nila ang mga kahangahangang ginawa ng Diyos. Ikatlong salita, maingatan. Nainingatan sila ng Diyos habang naglalakbay sa ilang. At ikaapat na salita, mailigtas. Mailigtas mula sa kanilang mga kaaway. Ito ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa bayan ng Israel. Pero hindi pa nagwawakas diyan. Bakit? Dahil kung ating susuriin ang nilalaman ng Salmo, muli matutunghayan natin ang Diyos may mga ipinamalas ring kabutihan na naranasan ng may likha ng Salmo. Katulad ng sabi niya, kinukupkop ng Diyos ang mga matuwid. Dagdag pa niya, nililipol niya yaong masasama. Nagpatuloy pang salmista sa pananalita, dinirinig niya ang daing ng matuwid.
at inililigtas sa mga panganib. Hindi pa nagwakas ang salmista, sinabi niya pa, tumutulong siya sa mga nasisiphayo at walang pag-asa, at kinukupkop niya ng lubos ang mga taong nananalig sa kanya. Kung mapapansin niyo, maging ang nilalaman ng salmo ay mga kahanga-hangang ginawa ng Diyos na naranasan ng salmista. Maging ang ikalawang pagbasa na liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, paano niya pinaalalahanan ang mga unang Kristiyano sa Efeso? Sabi niya, ang simbahan ay minamahal ni Kristo, inaalagaan at iniingatan niya ito. Mapapansin niyo, sa tatlong pagbasa na ating napakinggan, maraming kahanga-hangang ginawa ang Diyos para sa tao. At marahil ang mga kahanga-hangang ginawa na iyan ay atin ring naranasan at patuloy na nararanasan ang kabutihan ng Diyos. Kaya nga, kung nararanasan natin ang mga kabutihang ito, habang nagninilay ngayong linggo, magandang itanong sa ating sarili, kung tinatamasa ko ang mabuting kabutihan, mabuting gawain ng Diyos, ano naman ang dapat kong gawin para masuklian ito? Kayo mismong mga mag-asawa na nandito makapagsasabi, hindi maaari sa inyong relasyon na ang isa lamang ang palaging gumagawa ng mabuti, samantalang isa tanggap ng tanggap ng mabuti. Darating ang araw, magsasawa yan sa iyo. Kinakailangan ng kabutihan ay sinusuklian rin ng kabutihan. Ang pagmamahal, sinusuklian rin ng pagmamahal. At yan rin ang inaasahan sa atin ng Panginoon. Kaya sa napakaraming mabubuting ginawa ng Diyos, anong dapat nating gawin? Hayaan natin na ang mismong mga pagbasa ang siyang magbigay sa atin ng tugon na dapat nating gawin. Sa unang pagbasa, ito ang mapupulot natin na tugon sa mabubuting ginawa ng Diyos. Ayon kay Josue, Kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod. Sa Diyos-Diyosang sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia? O sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinatahanan? Ngunit ako at ang aking angkan ay sa Panginoon lamang maglilingkod. Ito ang unang ipinagagawa sa atin kung nais nating tugunan ang mga kahanga-hanga at mabubuting ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Maging handa tayong maglingkod para sa Kanya. Sa Ebanghelyo, binibigyan tayo ng ikalawang dapat nating maging tugon sa kabutihang ipinamamalas sa atin ng Panginoon. Narinig natin sa Ebanghelyo na matapos si Jesus mangaral bilang tinapay na nagbibigay buhay, at yun ang ating napakinggan nitong mga nakaraang apat na linggo. Paulit-ulit si Jesus nangangaral, paulit-ulit si Jesus nagpapaliwanag. Hanggang kalaunan, sinabi niya, at napakinggan natin nakaraang linggo lamang, ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin. Nang mabanggit iyan ni Jesus, dito ngayon ang kanyang mga tagapakinig, kanyang mga alagad, nagtanungan at nagpahayag ng ganito: mabibigat ang pananalitang ito. Sino ang makatatanggap nito? Dahil sa pag-alinlangan, dahil sa pagdududa, kalaunan ang mga alagad na ito, iniwan si Jesus. Kaya si Jesus ngayon, tinanong ang labing dalawang apostol, ibig din ba ninyong umalis? Ibig sabihin, nais nyo rin bang iiwan ako? Anong sagot ni Simon Pedro? Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa iyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak namin kayo ang banal ng Diyos. Kung sa unang pagbasa, binibigyan tayo ng tugon na maglingkod, sa Ebanghelyo, ang tugon natin ay matuto tayong sumunod. Ito, mga kapatid, ang dalawang tugon natin sa Diyos na gumagawa ng mabubuting bagay sa atin.
Una, sumunod sa Kanya. Ikalawa, maglingkod sa Kanya. Kaya tatanungin tayo ngayon, bakit kinakailangan natin sumunod at maglingkod sa Diyos? Sa napakaraming ginawa ng Diyos na ating napulot sa mga pagbasa, tatlong dahilan, tatlong salita na nais kong dapat nating alalahanin bakit dapat tayong sumunod at maglingkod sa Kanya. Unang salita, letter P, pinapanigan. Bakit pinapanigan? Iyan ang laman ng unang pagbasa. Noong ang mga Hudyo ay naglalakbay patungo sa lupang pangako habang pinamumunuan sila ni Josue. Marami silang naging kaaway. Marami silang mga dapat harapin. Subalit, bagaman sila ay hindi mga mandirigma, hindi magagaling, hindi magaganda ang kagamitan sa pakikipagdigma, nananalo sila sa laban. At ang dahilan, dahil ang Panginoon ay panig sa kanila. Yun ang nagagawa ng Diyos kapag tayo ay sumusunod at naglilingkod sa Kanya. Lahat ng laban ng buhay, kaya nating mapagtagumpayan kapag ang Diyos pinapanigan tayo mula sa mga kaaway. Ikalawa na dahilan bakit tayo sumusunod o sumunod at maglingkod sa Diyos. Ikalawang P, pinakikinggan tayo. Yan ang napakinggan natin sa Ebanghelyo at sa, sa Salmo. Paulit-ulit na binabanggit ng salmista. Pinakikinggan niya ang panalangin ng mga matutuwid. Tinutulungan niya ang mga kaawa-awa. Ganun din ang kayang gawin sa atin ng Diyos. Kapag tayo ay sumusunod sa Kanya, kapag tayo ay naglilingkod sa Kanya, hindi niya bibiguin anuman mga kahilingan na paparating natin sa Kanya. Tutugunan ng Panginoon ang mga kahilingang iyan, lalong-lalo na kung yan ay makabubuti para sa atin at sa mga mahal natin sa buhay.
Ikatlong dahilan, bakit dapat tayo sumunod at maglingkod sa Panginoon. Ikatlong P, pinagkakalooban. Yan ang mapupulot natin sa Ebanghelyo. Mismong sa pananalita ni Pedro, kayo ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Pinagkakalooban tayo ng Diyos, hindi lamang ng kaligtasan, kung hindi ng buhay na walang hanggan, kung tayo ay susunod at maglilingkod sa Kanya. Kaya nga mga kapatid, kung susuriin natin ngayon ang tatlong dahilan bakit dapat tayong sumunod at maglingkod sa Diyos, wala na tayong hihingiin pa. Lahat naroon na. Pinapanigan tayo ng Diyos, pinakikinggan tayo ng Diyos, pinagkakalooban tayo ng Diyos. Anong kulang? Yan, mga kapatid, ang dapat nating alalahanin. Kapag tayo ay nasa piling ng Diyos, ang lahat nagiging sapat. Kaya nga sabi ni San Pablo sa kanyang liham, nabanggit niya, "If Christ is with me, who can be against me?" Kung ang Panginoon ay sumasa akin, sino pang lalaban sa akin? At kung atin namang babalikan ang mismong mga panunulat ni Santa Teresa ng Avila, sinabi niya sa Spanish, "Solo Dios basta." God alone is enough. Tunay nga naman, marami tayong pangarap sa buhay, marami tayong nais makamit. Pero kahit ang may mga pangarap na iyan sa buhay, kapag nadating ang pangarap na iyan, hindi pa rin nagiging sapat. Halimbawa, may mga tao na nangangarap yumaman. May mga tao na nangangarap na maging makapangyarihan. May mga taong nangangarap na maging sikat. Sabihin na natin, nakamit nila ang pangarap na maging mayaman. Nakamit nila ang pangarap na maging makapangyarihan. Nakamit nila ang pangarap na maging sikat. Ang tanong, mananatili ka bang mayaman habang buhay?
Mananatili ka bang makapangyarihan habang buhay? Mananatili ka bang sikat habang buhay? Dahil ang tao, tatandaan natin, may panahon ng tagumpay at may panahon ng pagbagsak. Subalit kung kapiling natin ang Diyos, hindi mo aalalahanin ang mga bagay na iyan. Bakit? Dahil kapag ang Diyos kapiling natin, lahat ay nagiging sapat. Dahil kaya ng Diyos ipagkaloob ang lahat na pangangailangan natin sa buhay na ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.